May mga bagay sa mundo na hindi natin kailanman makokontrol, at ang damdamin ng iba ay isa na roon. Ngunit kung mauunawaan mo ang sarili mo, kung matutunan mong maging payapa sa gitna ng kawalan ng katiyakan, saka lamang magiging totoo ang karisma na hindi galing sa pagpilit, kundi sa presensyang may lalim at disiplina. Ang pag-ibig ay hindi laro ng pagkakataon, ito ay sining ng pagkatao. Hindi mo kailangang habulin ang isang tao para maramdaman niyang espesyal ka. Ang tunay na pagmamahal ay hindi hinihingi, kundi kusa itong dumadaloy sa mga taong marunong magpigil, marunong maghintay, at marunong magpakatao. Ang karisma ng isang kalmadong puso ay mas malakas pa kaysa sa libong salitang sinusubukang mang-akit, sapagkat sa katahimikan, doon lumilitaw ang tunay na halaga. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang tagumpay ay ang pagkatalo ng sarili. Sa pag-ibig, ito rin ang pinakamahalagang prinsipyo. Dahil kung hindi mo pa nasusupil ang sarili mong damdamin, kung hindi mo pa nauunawaan ang iyong mga motibo, magiging bilanggo ka ng pagnanais. Ngunit kapag natutunan mong disiplinahin ang iyong puso, doon mo makikita na ang pag-ibig ay hindi kailangang hingin, sapagkat ito ay natural na dumarating sa mga taong payapa. Ang pitong lihim na ito ay hindi tungkol sa pagmanipula o pagkuha ng atensyon, ito ay tungkol sa pagiging isang uri ng tao na kusang minamahal dahil sa kanyang paninindigan, sa kanyang katahimikan, at sa kanyang dignidad. Kapag nag-iba ang pagkatao mo, nag-iiba rin ang paraan ng mundo sa pagtingin sa iyo. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, bago natin talakayin ang pitong lihim na iyon, huminga ka muna ng malalim. Sa bawat susunod na sandali, subukan mong buksan hindi lang ang isip, kundi pati ang puso. Dahil ang mga susunod na aral ay hindi lamang tungkol sa kung paano mo makukuha ang loob ng isang tao, kundi kung paano mo mahuhubog ang sarili mong pagkatao tungo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at pagmamahal. Ito ang simula ng paglalakbay. Hindi para baguhin ang ibang tao, kundi para maging ikaw ang uri ng taong natural na iniibig ng marami. Tip number one. Maging tahimik. Sa mundong puno ng ingay kung saan bawat isa ay gustong mapansin, kakaiba ang dating ng taong marunong manahimik. Ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay tanda ng kontrol at pag-unawa. Kapag hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa lahat ng oras, ipinapakita mo na buo ka, na hindi mo kailangan ng pag-apruba para maramdaman mong may halaga ka. Ang ganitong uri ng presensya ay bihira at dahil dito, nagiging magnet ka sa mga taong naghahanap ng tunay na lalim.
Ang mga Stoic ay naniniwala na ang kapayapaan ay mas malakas kaysa sa ingay. Sa mga sandaling pipiliin mong hindi sumagot agad o pipiliing hindi ipaglaban ang bawat maliit na bagay, pinapakita mo ang iyong panloob na lakas. Ang taong marunong manahimik ay hindi duwag. Siya ay isang mandirigmang piniling ilihim ang kanyang sandata dahil alam niyang hindi lahat ng laban ay dapat ipaglaban. Sa pag-ibig, ganito rin. Hindi mo kailangang magpakitang gilas o pilitin ang koneksyon. Ang presensiyang tahimik, ngunit totoo ay mas matatag kaysa sa daan-daang papuri o mga salitang pabibo. Kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng kapanatagan kapag kasama ka, unti-unti niyang mauunawaan na may kakaiba sa iyo, isang bagay na hindi niya maipaliwanag, ngunit gusto niyang manatili roon. Sabi ni Seneca, ang kalmadong isip ay mas malakas kaysa sa magulong damdamin. Sa gitna ng ingay ng mundo, ang kalmadong tao ay parang ilog na marahan ngunit malalim. Habang ang iba ay nag-aagawan ng pansin, ikaw ay nakatayo lang, marangal at payapa, ngunit hindi nila maiwasang mapansin ka, sapagkat ang katahimikan mo ay may lalim na hindi nila maabot. Kaya kung nais mong mahalin ka ng taong gusto mo, huwag kang magmadali. Hayaan mong maramdaman nila ang iyong presensya, hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa paraan ng iyong paggalaw, sa paraan ng iyong pagtingin, at sa uri ng kapayapaang dala mo. Ang mga taong may lalim ay hindi hinahanap. Sila ang natatagpuan ng mga pusong handang umunawa. Tip number two, maging matatag sa emosyon. Ang isa sa mga pinakakaakit na katangian ng isang tao ay ang kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng gulo. Sa panahon kung saan ang damdamin ng marami ay parang alon na madaling bumangga, ang taong marunong magpigil at magtimpi ay nagiging parang bato sa dalampasigan, matatag at hindi natitinag. Ang ganitong uri ng pagkatao ay nagbibigay ng tiwala at respeto, sapagkat sa harap ng problema, hindi siya basta bumibigay kundi nananatiling buo. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang emosyon ay dapat pagharian, hindi pagharian ka. Ang pagkontrol sa damdamin ay hindi nangangahulugang hindi ka marunong magmahal, kundi alam mo kung kailan ka dapat magpahayag at kailan ka dapat manahimik. Ang taong marunong maglaman ng sarili ay hindi malamig, siya ay disiplinado, dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi sumusuko sa bugso ng sandali, kundi pinipili sa bawat pagkakataon. Kapag nakikita ng taong gusto mo na kaya mong dalhin ang sarili mo, kahit sa gitna ng unos, unti-unti siyang magkakaroon ng tiwala sa iyo. Dahil sa mundo kung saan karamihan ay mabilis magalit, mabilis masaktan, at mabilis sumuko, ang presensya ng isang kalmadong tao ay nagiging bihirang hiyas. Ang kanyang katahimikan ay nagbibigay ng kapanatagan at ang kanyang pagpipigil ay nagbibigay ng inspirasyon. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang nakakaistorbo sa atin, kundi ang paraan ng ating pagtingin sa mga iyon. Ang paalalang ito ay nagbibigay linaw na may kapangyarihan kang pumili kung paano ka tutugon. Ang taong marunong pumili ng tamang tugon ay hindi basta tinatangay ng emosyon. Siya ang gumagawa ng daan sa gitna ng kaguluhan. At sa paggawa nito, nagiging ilaw siya sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kung nais mong makuha ang loob ng isang tao, ipakita mo muna na kaya mong buuin ang sarili mo. Hindi mo kailangang ipakita na palagi kang masaya. Sapat na ang makita nilang hindi ka natitinag kahit may bagyo sa loob mo. Ang ganitong uri ng lakas ay bihira, at sa mga pusong marunong makakita ng lalim, ito ang uri ng lakas na minamahal. Tip number three. Maging totoo sa lahat ng sandali. Ang pinakamatinding anyo ng karisma ay ang pagiging totoo. Sa mundong sanay sa pagpapanggap at pagpapakita ng huwad na imahe, ang taong tapat sa kanyang sarili ay agad na namumukod. Walang mas malakas na enerhiya kaysa sa presensiyang walang takot ipakita ang totoo niyang kulay. Ang ganitong uri ng tao ay hindi kailangang mang-akit dahil ang katapatan mismo ang nagiging dahilan kung bakit siya hinahangaan. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang katapatan ay pundasyon ng mabuting buhay. Kapag alam mo kung sino ka, hindi mo kailangang umayon para lamang magustuhan ng iba. Ang taong marunong tumayo sa sarili niyang katotohanan ay nagiging matatag sa loob, at ang lakas na iyon ay nararamdaman ng sino mang lalapit sa kanya. Ang totoo mong sarili ay sapat na, basta ito ay may dangal, disiplina at kababaang loob. Sa pag-ibig, ang pagpapanggap ay parang maskarang madaling matanggal. Maaring magustuhan ka sa simula, ngunit kapag hindi mo kayang panindigan ang huwad na imahe, masisira rin ito. Ang pagiging totoo ay hindi nangangahulugang ipakita ang lahat ng kahinaan mo, kundi ang kakayahang aminin kung sino ka kahit hindi ito perpekto. Dahil sa huli, ang tao ay nahuhulog hindi sa kasinungalingan, kundi sa katotohanang may tapang. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag kang matakot sa opinyon ng iba sapagkat ang kanilang pagtingin ay walang kapangyarihan sa kaluluwa mo. Kapag tinanggap mo ito, nagiging magaan ang paghinga. Hindi mo na kailangang magkunwaring ibang tao. Ang bawat kilos mo ay nagiging tunay. At ang ganitong uri ng pagiging totoo ay nagbibigay ng kakaibang uri ng ginhawa sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kung nais mong mahalin ka ng taong gusto mo, ipakita mo ang sarili mong totoo. Hindi ang bersyong gusto nilang makita. Sa panahon na lahat ay gustong magpanggap, ang katapatan ay nagiging kayamanang bihira. Ang taong hindi natatakot maging totoo ay nagiging inspirasyon. At sa ganitong uri ng tapang, natural na dumarating ang pag-ibig na may lalim at respeto.
Tip number four. Maging tahimik na inspirasyon, hindi maingay na paghanga. May mga tao na ginugugol ang oras sa pagpapakita ng kanilang halaga, ngunit may mga tao ring pinipiling ipakita ito sa pamamagitan ng gawa. Ang una ay gustong mapansin, ang pangalawa ay nagiging halimbawa. Sa pag-ibig, mas naakit tayo sa mga taong hindi ipinagmamalaki ang kanilang kabutihan, kundi ipinapakita ito ng walang salita. Ang tahimik na inspirasyon ay may mas malakas na puwersa kaysa sa anumang pahayag. Ang mga Stoic ay nagtuturo na ang kabutihan ay dapat isabuhay, hindi ipagmalaki. Ang tunay na kagandahan ng pagkatao ay hindi nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa mga gawaing hindi kailangang ipaalam. Kapag marunong kang gumawa ng tama kahit walang nanonood, unti-unti kang nagiging liwanag sa mga mata ng iba. At sa liwanag na iyon madalas nagsisimula ang paghanga na totoo at matibay. Ang taong tahimik na gumagawa ay hindi naghahanap ng papuri. Alam niyang ang halaga ng kanyang ginagawa ay hindi nababawasan kahit walang nakakapansin. Sa pag-ibig, ganito rin. Kapag nararamdaman ng taong gusto mo na ginagawa mo ang tama, hindi para mapansin, kundi dahil iyon ang tama, nagiging mas malalim ang respeto niya sa iyo. Ang respeto na iyon ay ang ugat ng pag-ibig na matatag. Sabi ni Epictetus, maging halimbawa ng iyong mga salita, sapagkat walang saysay ang magagandang pahayag kung ang gawa ay salungat dito. Ang taong totoo sa kanyang prinsipyo ay nagiging haligi ng tiwala. Sa bawat kilos mo na tapat at marangal, unti-unti mong pinapatunayan na hindi mo kailangang ipagsigawan ang iyong kabutihan para maramdaman ng iba ang halaga mo. Kung nais mong mahalin ka ng taong gusto mo, maging inspirasyon ka ng hindi kailangang magsalita. Ang mga salita ay madaling kalimutan, ngunit ang kabutihang ipinapakita ng tahimik ay tumatatak sa puso. Ang ganitong uri ng impluwensya ay hindi makikita sa maingay na kilos, kundi sa payapang presensyang nag-iiwan ng bakas ng paggalang at paghanga. Tip number five. Maging kontento sa sarili. Bago ka maghanap ng pagmamahal, ang isang pusong kulang ay laging maghahanap ng kapunuan sa iba. Ngunit ang pusong payapa at buo ay hindi naghahanap, ito ay nagbibigay. Sa pag-ibig, ang pinakamalaking pagkakamali ay ang isipin na may ibang taong makakapagpuno sa mga kakulangan mo. Ang totoo, walang makakapuno sa taong hindi marunong mahalin ang sarili. Ang tunay na pag-ibig ay nagsisimula sa kakayahang maging kontento sa sarili mong katahimikan. Ang mga Stoic ay nagtuturo na ang kaligayahan ay nakasalalay hindi sa mga bagay na nasa labas, kundi sa paraan ng paghawak mo sa loob. Kapag natutunan mong tanggapin ang sarili mo, Kasama ang iyong mga kamalian at limitasyon, nagiging matatag ka. Ang ganitong klaseng tao ay hindi desperado, hindi takot maiwan, at hindi kailangan ng labis na papuri dahil alam niyang ang halaga niya ay hindi kailanman nakadepende sa atensyon ng iba. Kapag marunong kang maging masaya mag-isa, nagiging magaan kang kasama. Hindi mo hinahatak pababa ang sino mang lalapit sa iyo, kundi nagiging tahanan ka ng katahimikan. Ang taong marunong maging kontento ay naglalabas ng enerhiyang nagbibigay ginhawa, hindi ng enerhiyang nag-aagawan ng pansin. At sa ganitong uri ng presensya, kusang nahuhulog ang loob ng tao, hindi dahil sa paghabol, kundi dahil sa kapayapaang dala mo. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakadepende sa kalidad ng iyong mga iniisip. Kapag ang isip mo ay payapa, nagiging payapa rin ang mundo mo. Hindi mo kailangang hanapin ang pagmamahal sa labas dahil ito ay nagsisimula sa loob. Kapag buo ka, hindi mo kailangang ipilit ang koneksyon dahil ang totoo at malalim na pag-ibig ay dumarating sa mga pusong buo at marunong maghintay. Kung nais mong mahalin ka ng taong gusto mo, ayusin mo muna ang relasyon mo sa sarili mo. Maging masaya sa katahimikan, maging payapa sa pag-iisa, at matutong mahalin ang sarili ng walang kondisyon. Dahil kapag dumating ang tamang tao, hindi mo na kailangang humingi ng pagmamahal, sapagkat pareho kayong magbibigay ng kusa. Ang pusong buo ay hindi naghahanap ng pag-ibig. Ito ay nagiging dahilan kung bakit nagmamahal ang iba. Tip number six. Maging maingat sa salita at mabigat sa gawa. Sa panahon ngayon, marami ang marunong magsalita, ngunit iilan lamang ang marunong tumupad. Ang tao ay hindi hinahangaan dahil sa mga salitang magaganda, kundi dahil sa mga gawaing tahimik, ngunit totoo. Sa pag-ibig, mas naakit ang puso sa mga taong may bigat ang salita, iyong kapag nangako ay hindi kailangang ulit-ulitin at kapag nagsabi ng damdamin, ay hindi kailangang patunayan araw-araw dahil ang gawa na mismo ang nagpapatunay. Ang mga Stoic ay naniniwala na ang bawat salita ay may kapangyarihan at dapat itong gamitin ng may disiplina. Ang taong marunong manahimik sa halip na magalit, marunong magpatawad sa halip na gumanti, at marunong magpigil sa halip na maghambog ay nagiging larawan ng tunay na karunungan. Ang ganitong klaseng tao ay hindi marupok sa bugso ng damdamin, sapagkat alam niyang ang dignidad ay nawawala sa mga bibig na hindi marunong magtimpi. Sa pag-ibig, hindi mo kailangang magpaliwanag ng paulit-ulit para mapaniwala ang taong gusto mo. Ipakita mo sa iyong mga kilos kung sino ka, sapagkat ang mata ay mas madaling maniwala kaysa sa tainga. Ang taong nakikita ang pagkakapareho ng iyong salita at gawa ay mas madaling magtiwala. At sa tiwalang iyon, nagsisimula ang pag-ibig na may lalim at respeto. Sabi ni Epictetus, huwag mong sabihin na marunong kang mabuhay ng matuwid.
Ipakita mo ito sa gawa. Ito ang pinakasimpleng aral, ngunit pinakamahirap gawin. Sa bawat pagkakataong pipiliin mong tumahimik, imbes na ipaliwanag ang sarili mo, sa bawat sandaling pipiliin mong kumilos sa halip na magyabang, mas pinapatibay mo ang pundasyon ng iyong pagkatao. Ang ganitong uri ng disiplina ay hindi mo kailangang ipakita dahil natural itong mararamdaman ng mga taong nakapaligid sa iyo. Kung nais mong mahalin ka ng taong gusto mo, hayaan mong magsalita ang iyong gawa. Ang salita ay maaring magustuhan, ngunit ang gawa ay nag-iiwan ng tiwala. Ang taong marunong magsalita ng may timbang at kumilos ng may dangal ay hindi kailangang mangakit dahil ang kanyang presensya pa lamang ay sapat para maramdaman ng iba ang uri ng tao na hindi basta-basta nawawala. Tip number seven. Maging mapayapa. Kahit hindi mo nakukuha ang gusto mo, ang huling lihim ay isa sa pinakamahirap tanggapin, ngunit ito rin ang pinakamatatag na pundasyon ng pag-ibig. Hindi sa lahat ng oras ay makukuha mo ang taong gusto mo, at hindi sa lahat ng pagkakataon ay masasagot ang damdamin mo. Ngunit ang tunay na karunungan ay nasa kakayahang manatiling payapa kahit sa gitna ng pagkukulang, sapagkat ang isang pusong marunong tumanggap ay mas malaya kaysa sa pusong laging umaasa. Ang mga Stoic ay nagtuturo na wala tayong kontrol sa mga kilos at damdamin ng iba, tanging sa sarili lang natin tayo may kapangyarihan. Kapag naunawaan mo ito, mawawala ang takot, mawawala ang paghabol, at mananatili ang dignidad. Ang taong marunong magpakumbaba sa harap ng hindi niya makuha ay nagiging larawan ng tunay na lakas dahil ang pagtanggap ay mas mabigat kaysa sa anumang pagsuko. Sa pag-ibig, may mga panahon na kailangang bitawan mo ang ideya ng kung ano ang dapat mangyari upang bigyang daan ang kung ano ang nakatakda. Ang pag-ibig na pinipilit ay nauuwi sa pagod. Ngunit ang pag-ibig na hinayaan mong dumaloy ay nagbubunga ng kapayapaan. Kapag natutunan mong tanggapin na hindi lahat ay para sa iyo, doon mo rin makikita na ang mga para sa iyo ay kusang dumarating sa tamang panahon at sa tamang dahilan. Sabi ni Marcus Aurelius, kung ito ay para sa iyo, ito ay darating sa katahimikan ng iyong kaluluwa. Ang mga salitang ito ay paalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman kailangang habulin. Hindi mo kailangang ipilit ang iyong sarili sa mga taong hindi handang tumanggap dahil ang halaga mo ay hindi nababawasan kahit hindi ka piliin. Ang kalmadong pagtanggap ay isang uri ng karunungan na hindi kayang pantayan ng kahit anong uri ng paghabol. Kung nais mong mahalin ka ng taong gusto mo, maging payapa sa lahat ng kalalabasan. Kapag dumating siya, pasalamatan mo. Kapag hindi, magpasalamat ka pa rin. Sapagkat sa proseso ng paghihintay, natutunan mong mahalin ang sarili mo at natutunan mong ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa pag-angkin, kundi sa paggalang sa kalayaan ng kapwa. Ang ganitong uri ng puso ay bihira, at sa mga bihirang pusong gaya niyan kusa talagang nahuhulog ang mundo.
Ang pag-ibig ay hindi kailanman isang karera na dapat mong unahan, kundi isang paglalakbay na dapat mong pagdaanan ng may karunungan. Sa bawat pagtatangka mong mahalin, sa bawat pagkabigong iyong mararanasan, unti-unti mong mauunawaan na ang pinakamahalagang taong dapat mong mapalapit ay ang sarili mo, sapagkat kapag natutunan mong maging payapa sa loob, hindi mo na kailangang pilitin ang kahit sino sa labas. Ang taong marunong magmahal ng may disiplina ay hindi nagmamadali. Alam niya na ang tunay na pag-ibig ay hindi bunga ng pagkahumaling, kundi ng pag-unlad. Ang bawat sandaling ginugugol mo sa paghubog ng iyong pagkatao ay hakbang patungo sa pag-ibig na hindi madaling masira. Kapag dumating ang tamang tao, hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit mo siya mahal dahil ang presensya mo pa lamang ay magsasalita. Ang mga Stoic ay nagtuturo na ang pinakamataas na uri ng pag-ibig ay ang pag-ibig na malaya. Pag-ibig na hindi kumakapit, hindi humihiling at hindi natatakot, sapagkat ang taong marunong tumanggap at magpatawad ay siya ring taong marunong magmahal ng totoo. Hindi niya kailangan ng perpektong tao. Sapat na ang magkaroon ng pusong marunong umintindi. Sa dulo, ang lahat ng ito ay hindi lamang tungkol sa kung paano mo mapapaibig ang taong gusto mo, kundi kung paano mo mamahalin ang sarili mo habang naghihintay, habang natututo at habang lumalalim. Sapagkat sa bawat tahimik na hakbang patungo sa pagkahinog ng iyong puso, mas nagiging malinaw ang katotohanan na ang pag-ibig ay hindi kailangang hanapin, kundi paghandaan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi. At kay Lord palagi ang papuri.